Hindi na makita sa daan.
Hey!
Hindi ko alam kung saan pupunta. Nasira yung tsinelas kong Rambo.
Hey!
Tangina, susuntukin pa ako ng kuya mo. Kuya mo.
Yayanagin lang namin ang Mandaluyong, okay ba yon?
Cash G!
Lil Lu$is! Wait lang, bago namin i-spit to, alam niyo man na, alam niyo, shh, pwede tahimik muna tayo. Gusto ko lang kunin yung katahimikan niyo lahat. Eh, putang ina mo ha. Hindi, ganito. Hindi, wait lang. Dominic, alam mo na ba kung gaano kasarap magmahal?
Totoo. Sino ang tao nagmamahal ngayon? Sino naman ang mga nasaktan?
Ayun, itong...
Edi, itong kantang to, para sa inyo to lahat.
Yan, napakasarap. Pag napakinggan niyo itong kanta na to, napakasarap magmahal. Let's go!
Cash G! Lil Lu$is!
Let's go!
Lil Lu$is!
Let's go, Beth!
Hindi na makita sa daan.
Hey!
Hindi ko alam kung saan pupunta. Pero alam ko na pupunta ko na bahay niyo. Pero nakita ko ang mama mo.
Oops! Tita!
Hinatid ko lang po siya. Huwag po kayong magalit sa aming dalawa. Ah, yeah. Pakitaas ang mga kamay!
Ang dami nakakabisado!
What? What? Ito, ito, ito.
Let's go!
Oh, tita, alam ko nakita mo kami kanina. Oh, may aso kayo.
Yeah!
Kaya pag-uwi ko, inabol ako. Oh, paano to? Nasira yung tsinelas kong Rambo.
Hey!
Tangina, susuntukin pa ako ng kuya mo. Kuya mo. Ikaw mo ako ng kuya mo, ah. Wow!
Grabe yung suporta ng mga taga Mandaluyong. Tangina Bea, seryosohin mo na.
Ito, seryoso na ako. Alam mo, baby ko, mahal na kita. Kaya bibigyan kita ng rosas. Aalayan ng mga foods. Pupunuin ko yung katawan mo ng gulaman.
What?
Kahit ika'y hindi na uuhaw. Hindi na uuhaw.
Oh, magtitikas kami niyan.
Magde-date tayo sa sementeryo. Magkukuha ako ng kutsinta.
Sino nakakaalam? Marami!
Marami!
Marami akong ibibigay sa'yo. Bibigyan kita ng mga soft drinks. Oo, mahal kita.
Okay, taas ang kamay! Taas, please!
Pero ito, mahal kita.
Sino nakakaalam? What? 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 Ano yun? Favorite ni Joel to eh.
Cash G!
Lil Lu$is! Salamat, Mandaluyong!